Malacañang ipauubaya sa Ombudsman ng investigasyon sa confidential funds ni V P Sara. Kasama natin sa balita mula Malacañang si Radyoman Chzianelle Salazar.
Ipinaubaya na ng Malacañang sa Office of the Ombudsman ang usapin ng investigasyon sa paggamit ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, Ombudsman na ang bahalang magpasya sa panawagan ng grupong Tindig Pilipinas na silipin ang paggamit ng pondo ng Office of the Vice President mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three. Matatandang naharap sa impeachment case sa Kamara si V P Sara noong February dahil sa umano'y maling paggamit ng six hundred twelve point five million pesos na confidential funds at pagbabanta sa buhay ni na Pangulong Ferdinand Marcos Junior, First Lady Liza Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez. Sa investigasyon ng Kamara, lumabas na ginamit umano ng O V P ang confidential funds gamit ang mga resibong may maling petsa, pangalan na hindi rehistrado sa P S A at mga kaduda-dudang pirma na itinanggi ng Vice Presidente. Una nang ibinasura ng Korte Suprema ang impeachment case matapos sabihing nilabag ng Kongreso ang one-year bar rule at due process. Tiniyak naman ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na pag-aaralang mabuti ang liham ng Tindig Pilipinas at gagawin ng nararapat na aksyon kaugnay sa issue. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, TatakRMN.